Kani number sa Igor, nakauna na. Kani number?
Ah, oo. Oo.
Oh.
So guys, what's up mga ka-idol?
Ayan o, yung
So, may nagbanggaan dito mga mga ka-idol.
Traffic dito mga par.
Traffic, ito ko traffic oh. Ayan oh, traffic.
Traffic mga par.
I-zoom, i-zoom.
Tanaw na to mga par kung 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 unsay na ito ay wag mo ay gisa mo bayo.
Ayan mga ay, ayan mga ka-idol oh.
Ayupi!
Tu nayupit, tumangilig.
Nako.
Yupi oh.
May may nakabalagbag na trailer mga par, mga par, tama mga par.
Sa grabe ng bangga ah.
Babag trailer mga par.
Mga ka-idol oh. Traffic oh. Traffic, ang haba ng pila.
Ano ba nangyari ka? Oy.
Talagang pinantay ng manipit.
Laglag yung kaul. Oh. Paano kaya nang ano yan? Ba't ganyan? Ah, baka may butas dyan. Nalaglag yung gulong.
Oo, oh, siguro.
No?
Yupi mong yun, grabe.
Nahug man ang kuha, nahug man, nahug man container van.
Ano ba sa aso? Ano ba sa mga aso?
So, ang container van ang nahug man.
May butas ginaya, kanal.
Ha?
Kanal.
Kaya nga, ang tanga-tanga naman ang driver, di ba na na, dili, na may pahinante. May pahinante, oy.
Siguro na.
So, may lang.
Na man ko pahinante ko na na.
Ah, siguro dito siya siguro sa ano?
Bakit pa nangyari kaya? Ano, mga paro, huwo. Huwo na trailer, remover, oh.
Magilid eh. Oo, magilid eh.
Magilid, mga par. Laglag, may butas nga sigurado yan.
May ko baka penantian eh.
Oh.
Wala, yung driver talaga.
Nangyari ito mga par, oh. Hindi mo go. Ngayon, wag mo na ulo go.
Ay mga ano, mga kaparo.
Wala, pipi.
Marami yung bus go para makalabas tayo go.
Pasok, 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 pasok. Eh mga ka-idol oh. Tanginang ganda ng pagkayupi mga ka-idol.
Ano, di, natumba.
Tumba nga.
Natumba yung ano, natumba.
Putek na yan mga ka-idol. Nabali.
Natumba yung ano.
Ah, mga traffic mga ka-idol. Sino mo na ba ito pare dito eh?
Una, diya mga par. Natumba, no? Bakit kaya?
Eh, stop na yan.
Ay, stop.